Naghalo daw yung tubig at langis ito. Kaya titignan natin, titignan natin kung ano. Ayan guys, so tignan nyo naman oh. Ayan oh. Tignan yung tsura oh, ayan. Kumbaga may langis to sa ring cylinder head gasket. Ayan guys, kita nyo, ayan, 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 ayan. Diyan dumadaan. Dito ba dumadaan, Paolo?
Ayan boss, sa oil.
Ayan, sa oil four D R five, yan. Kaya para maiwasan, mag-check lagi ng...
four D R five lang to.
Kaya guys, may gagawin tayo ngayon dito. Ito, four D R five. Ano daw ito? Nag-overheat. Ah, naghalo ang tubig sa langis. Pumunta sa sa radiator ng langis. Pakikita ko sa inyo guys. Ha? Ayan, oh. Ito. Okay, four D R five lang ito. Ha? Ito bubuksan ng ating mekaniko. Titignan kung anong problema nito. Okay guys ha. Ayan. Tignan natin ito. Naghalo daw yung tubig at langis ito. Kaya titignan natin, titignan natin kung ano. Ayan guys, so tignan nyo naman oh. Ayan oh. Tignan yung tsura oh, ayan. Kumbaga may langis to sa radiator. Kaya yan ang bubuksan ng ating mekaniko. Titignan kung anong nasira dito. Kung cylinder head gasket o ano. Tingnan natin guys ha. Ayan oh. Ano gagawin natin. Humalo ang tubig sa langis. Kung ba dito napunta sa radiator. Baka posibilidad to na cylinder head gasket lang ito guys. Ayan. Nasira yung cylinder head niya. Kaya pumupunta dito yung langis dito sa radiator guys. Ayan oh. Kita nyo na guys. Oh, ayan oh. Ang itim mo yan oh. Kaya guys. Yan, titignan natin. Bubuksan na ng ating mekaniko yan, si Paulo. Okay guys, tingnan natin kung anong problema ito guys. Okay guys.
Importante may gawa.
Ayan guys. Ginagawa ngayon dito guys. Konting tip lang ito guys. Itong makina ito ay four D R five guys ha. four D R five to, four D R five. twelve volts. Yan. Ito daw yan ay parang nag-Sharon Cuneta. Laki sa tubig. Naghalo ano.
Aba.
Ano yan? Sumisirit ba sa ano?
Hindi naman.
Sumisirit siya. Hindi naman. Basta naghalo lang ang ano.
Sumingaw ang gasket.
Ayan guys. Baka maka-experience kayo yan. Ito naging problema nito. Ito yung kanyang cylinder head gasket. Ayan guys, kita nyo. Ayan, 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 ayan. Diyan dumadaan. Dito ba dumadaan, Paolo?
Ayan boss, sa oil.
Ayan, sa oil.
Oil gas.
Oil. Ibig sabihin, sa radiator napunta ang langis.
Ah, boss.
Ano? Ayan guys, ha. Kaya baka kay maka, ano yung ganyan. Kalimitan, cylinder head lang guys, ha. Cylinder head gasket lang talaga pinapalitan dito guys, ha. Pagka naghalo ang langis, ha. Kita nyo pati itong radiator niya, oh, yan, oh. Yan, maraming langis, oh. Lilinisin dito yung radiator nito.
Ah, boss.
Ano?
Sila na magpapalinis yan.
Pababa din to, yan guys, oh, yan.
Hindi na, sila na magbababa, maglilinis na.
Eh siguro, nag-overheat to, ano?
Overheat.
Ano? Ayan. Iwasan yung mag-overheat ang sakay nyo guys. Kung hindi, baka magaya kayo dito. Buti ito. Buti nga ito, cylinder head gasket lang yan, oh. Eh, dito lang dumaan, yan, oh. Ayan.
Basta nakakita kayo ng medyo nagiging nangingitim na yung inyong ano, yung inyong radiator, yung tubig nyo, siguradong baka sira ang cylinder head gasket nyo. Ayan guys ha, four D R five to guys ha. Ayan. Cylinder head gasket. Ayan. Natanggal na namin to. Ayan. Ito yung papalit natin guys. Ayan. Ayan. Ayan oh. Ayan. Ito guys oh. Ayan oh. Ayan. Ayan, dyan nagdaan guys. Yan na nasira yung dulong yan. Yan. Yan, dulong yan nasira guys. Ayan, ayan. Diyan dumadaan, diyan nagkaroon ng problema. Ayan, sa kanyang lagaan ng langis. Ayan guys. four D R five. Yan. Kaya para maiwasan, mag-check lagi ng, ng tubig ng inyong radiator kasi ito napabayaan. Siguro napabayaan sa tubig to, ano. Naubusan ng tubig siguro ito, ano. Ayan guys, so ayun yung cylinder, yung, yung kanyang block. Ah, ayan guys, ah. Mamaya papatong na ito dito guys. Ayan. Ayan guys, four D R five guys. Tip para maiwasan ang ganyang senaryo guys. Para di mangyari sa inyo, kailangan, kailangan lagi kayo mag-check ng tubig kahit saan kayo pupunta. Kaya alis kasi ito nakakalimutan ng may-ari na maglagay ng tubig yun. Hindi napansin, nag-overheat. Yan ang nangyari guys. Bagay, maliit lang naman konti ang gas lang to. Buti na lang ito lang may problema. Cylinder head, eh kung nadami pa yung kanyang mga piston, napansin agad niya na nag-iinit sa kanyang temperature gauge. Kaya inano agad niya, dinala dito sa ating ano, sa ating shop. Kasi nakita nga niya parang may langis yung kanyang, kanyang radiator. Kaya inilagad niya. Yung pala nag-overheat sa kanila. Kaya yung nangyari yan. Ayun yung kanyang cylinder.
Loko na loko ng gasket na.
Ha?
Loko na loko ng gasket.
Yan, ilalagay na natin pandikit. Yan. Hindi ka naman maglalagay ng silicone dyan.
Silak.
Yan na lang, silak na lang.
Silak lang. Hindi mo nilalagyan silicone to.
Ayan, guys. Silak gasket yun guys ha. Yung nilagay namin. Yan, silak. <laughs> Kaya guys, papatong na natin yung kanyang ano, block. Cylinder head block. Yan.
Lagi na si Papa. Hindi naman makabawi-bawi, lalong lumalalim. Muna sa labas yan. Tago mo, alisin mo muna yan dyan. Ano, para matapos na maayos. May guide yata yan, ano.
Ano ka, Pau? Sorry ko muna ikaw. <laughs> Sorry ko muna. Sabi ko naman.
Ayan, okay na guys. Tapat na yan. Lalagyan na ng mga tornilyo. Tagal yan, push rod ba yan?
Mga company. Tayo mga, ito yung mga adventure, no? Mga L three. four D R five lang to. Lulog football.
Ah.
Nalabas. Kaya sumingaw agad ang.
Hindi sila naglagay ng washer.
Hindi. Siyempre, nabawasan ang head, di ba?
Oo, sabi ni Nipes, ano?
Oo, yun ang hindi nila alam.
Mekaniko kung hindi may alam, ano? Baguhan pa rin, ano?
Ewan ko sa kanila. Talagang naka-estrada na sila.
Yan guys, higpitan na ng lahat. Ayan, testingin na natin yan guys.
two fifty. Sakit mong na parang mababaluktot na. Ilaw na. Tansyameter.
<laughs> Tansyameter, oh.
Tansyameter. Ay, tansyameter.
Walang kasingaw-singaw yan, no? Tatay pa niya na naman eh. Yung ba siya sabi mo? Saan nakuha yun?
Ayun, kung saan, hindi ko na.
Kargahan daw ng page.
Yan guys, yan na ikakabit. Yung kanyang valve cover. Yan. Saka yung kanyang mga fuel line, hindi na ikakabit. Tapos na yan guys. Yan guys ha. Yan guys, yan ang dahilan yan. Kaya yung kanyang langis pumunta sa radiator. Kumbaga nasira yung kanyang cylinder gasket. Kasi nag-overheat nga, napabayaan sa tubig. Kaya humalo yung kanyang langis, pumunta sa radiator guys ha. Yun ang naging dahilan niyan guys ha. Kasi napabayaan ng may-ari na lagyan ng tubig. Uh, kaya tip, so kayo magpunta, malayo man malapit, uh, kailangan checkin nyo yung tubig ng radiator para di mangyari dito.
<laughs> Kaya Pasok ko na naman. <laughs>
Kasi napabayaan ito guys ha. Okay guys. For pick up na ito ng may-ari guys. Tapos na yan. Yan. Nag-over ito kaya naghalo ang langis sa tubig guys ha. Ayan ha. Nagpunta sa radiator guys. Ayan. Ayan guys. Okay guys. Thank you for watching. God bless you all guys. Thank you.